Oh, mga kaibon, nandito tayo sa bilihan ng mga patuka. Kompleto sila dito. Ito, tindahan ni ate. Oh.
Hello.
<laughs> Kompleto na sila dito. Meron ng pang-aso, pang-pusa, pang-ibon. May mga nest box sila. Cage, meron din silang cage, cattle bone. Ito si Ate Edna, oh.
Hello.
Kompleto sila, pati vitamins meron na dito. Ano lang siya, dito lang siya guys sa along JP Rizal. Tapat ng Kidney Healthcare. Ito si Kuya. Kuya.
Morning.
Tay, magkano isang kilo ng ano, African mix?
75.
75, murang-mura, di ba? May outgrowth din sila. Canary mix, kompleto sila dito. Punta na kayo.
Babae lang kami, wala.
Punta na kayo dito. Kay Ate Edna, oh, ito. Ito. Edna Poultry. Kompleto sila. Ito, may mga pang dog food na rin sila. Tsaka cat food. Update lang, update. Thank you.